Naglabas ng uh, resolusyon itong Metro Manila Council na nagpapahayag ng kanilang suporta sa naging apela ni Department of Interior and Local Government o D I L G Secretary Benjamin Abalos Junior na maghain ng kanilang courtesy resignation ang lahat ng P N P generals at full-fledged colonel upang masawat ang pagkakasangkot ng ilang police official sa operasyon ng illegal drugs at bilang bahagi na rin ng internal cleansing. Nakasaad sa Metro Manila Development Authority o M M D A Resolution number twenty-three dash zero one na ang Metro Manila Council ay nananawagan sa P N P senior officials na agarang maghain na ng kanilang courtesy resignation. Nakasaad sa naturang resolusyon bilang bahagi ng kanilang manifestation bilang profesional at makabayan, dapat na agarang maghain ng mga P N P higher ranking officials ng kanilang kortesiya o resignation para mapanatili ang kredibilidad ng P N P at maalis itong agam-agam ng mga kababayan. Ayon kay M M D A Acting Chairman Attorney Romando Artes, bilang public official, dapat ang mga pulis ay laging accountable sa publiko at tuparin ang pangako na pagsilbihan at proteksyonan ang mamamayan. Dagdag pa ni Artes, nakikiisa ang Metro Manila Mayors kay D I L G Secretary Abalos na maibalik ang tiwala ng publiko sa kapulisan na nangunguna sa paglaban sa illegal drugs. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.